Ate, picture tayo.
Isang mapagpalang araw po mga sisikoy. Welcome to my vlog, SissyBeth Channel pala. Ano ba yun? Baliktad. O yun na ngayon. Uh, ngayong araw na ito, uh, i-celebrate lang po yung birthday ko advance. Uh, a kwatro ngayon, September four, kasi September five talaga actually ang birthday ko. So in advance lang ng anak ko ngayon kasi nga may pupuntahan kami. Bukas may mentoring kami sa One Arena. Yun yung celebration ko talaga doon. Grabe, ano? <laughs> Pero ngayong araw na to, uh, sabi ng anak ko, uh, kakain daw kami. Pinapili niya ako kung saan kami kakain. Eh, mas gusto ko kasi yung chicken ng Bonchon. Baka naman. Yan, gusto, gusto kong pagkain ng Bonchon. Kaya doon kami kumain. Uh, sinunod naman yung gusto ko. At binigyan din ako ng gift ng anak ko ng bag. Mamahalin daw bag yun. Ewan ko kung sabi nga niya. Pero sabi niya, deserve ko raw na magkaroon ng mamahaling bag. Kahit naman hindi mamahalin, basta may bag, okay lang yun. Di ba? Masisikoy, basta importante yung napahalagahan ka ng araw mong birthday mo, di ba? Kaya maraming salamat sa mga anak nandyan din. Nandyan din yung dalawang kapatid. Kasama ko si Kaduday, si San, uh, si si Sally, at saka si Sisi Akoni. Na kasama ko sila. At pasensya na sa mga pamangkin, hindi pa nakasama kasi alam mo na, low budget tayo ngayon. <laughs> So mag, pag nagka-budget na lang tayo, mga sisikoy, kaya mga brony, <laughs> pasensya na kasi uh, nilibre lang tayo. <laughs> Nilibre lang tayo ng ating anak. Kaya maraming salamat sa anak ko na napaka-generous at saka helpful at saka talagang beautiful. Yan, si Eloise. At maraming salamat sa aking panganay na si Dondon. At sa pa-cake din, syempre si Jack. Maraming salamat sa iyo at sa bunso kong si Angel. Maraming salamat. Yan, thank you din sa asawa ko, syempre nandiyan sa tabi ko lagi.
Sino ba mo nakaramdam ng
Thank you, salamat sa Panginoon, una sa lahat, na dumating na naman ang isang taon na inidagdag ng aking edad. <laughs> Kaya maraming salamat, Panginoon talaga. As in, thank you so much, Lord.
Acid yung ganon?
Grabe. Ito yung drawing ko.
Acid yun?
Drawing na my bed was swimming.
Salamat.
Ako
Kaya nga. Huh? Kremil-S, iniinom mo? Eh, may prasol kasi iniinom niyo pag hindi wala ka pang kain. Iinom na kaya ako ngayon, no? Oo.
twenty percent.
Para makakain.
twenty milligram.
So ayan, inom muna ako ng gamot mga sisikoy bago kumain. Yan, kailangan natin mag-take ng vitamins. <laughs> Kumbaga. Ganun talaga pag nagkakaedad ng mga sisikoy, kailangan na natin mga gamot, mga maintenance na ba? Ayan, sino makaka-maintenance ko dyan? <laughs> Eh, mga sisikoy, ingat lang sa ating mga katawan. Huwag lang basta-basta kain-kain lang. Kailangan na kung ano yung sinabi ng doktor, yun lang ang ating kakainin, mga sisikoy. Yan, diet-diet ba? Yan, huwag tayo kain ng kain kung basta-basta kain, lamon, ganyan, huwag. Yan, kailangan pangalagaan din ng ating katawan. Hindi pa naman ako senior mga sisikoy, malayo pa. Kaya lang, eh, ewan ko ba, lahi yata namin to eh.
Gusto mo yung papel mo, Ping. Let's pray. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli Panginoon, nagpapasalamat kami sa araw na ito. Maging basbasan mo po ang aming kakainin, Panginoon, sa oras na ito. Ang pagpapala sa aming katawan pisikal at kalakasan, Panginoon. Salamat po sa inyong lahat na sa lahat. Purihan at pagpalain mo rin ang anak ko sa celebration na libre sa akin, Panginoon, sa oras na ito. Maraming salamat, Ama, sa inyong lahat. Sa lahat. Purihan. May handaan nga kila nanay na cake si anak. Dito, dito. Thank you, nak. Buksan natin. Siyempre. Wala na. Wala na sa kwarto. Masyado namang... Hmm? Kain, mga sisi ko. Bilisan mo yung tubig, te. Oh, yung kita, oh. Oo.
Oh, dada.
Kumain ka na, Peng. Kain po mga sisikoy.
May may
Dapat dito yan, te. Oo, dapat sa'yo. Oo. Ako nga, oh. Ako kumakain. Kain ka na, Peng.
Takat-takat na din eh. Tapos na sa'yo. Sa'yo na lang.
Mm. Kain mga
Kasi hindi ka sa amin ano, yung mission board.
Bumili ng pizza. Tayo nung kumain dito na. Kain po. Hi, hello mga sisikoy. Mga kaibigan. Ah, gandang gabi. Pagpalang gabi po sa inyong lahat mga sisikoy. Welcome to my channel, SissyBeth and Fellizar. This my vlog ay kumain lang naman dito sa S M Angono dahil advance birthday ko. Kasi birthday ko bukas. Pakain yung aking anak. Nakain kami dito sa Mall of Asia. Maraming salamat sa aking anak. Thank you so much.